Pinaka-importante na bagay na kailangang ilagay sa isang bag, cash, passport, syempre kailangan ng passport, bank book, gamot, flashlight, ayan, power bank. Hello guys, nandito tayo ngayon sa shelter, yung kwartong bakal na madaming nainis. Isara muna natin ang ating pintuan. Okay, bababa, kailangan malakas. Tapos ito itaas. Ito po yung lock. Ibig sabihin nakalock na siya. Uh, hindi na po siya mabubuksan doon sa labas. So ngayon, ang pag-usapan natin is uh, ano yung, ano yung mga kailangan naming bibit-bitin pag sakali uh, nandito kami sa loob ng shelter o uh, pag may mga emergency. So, ang unahin namin, talaga pinaka-importante na bagay na kailangang ilagay sa isang bag ay cash. Okay? <clears throat> Kailangan talaga ang cash pag may mga emergency tulad nito. Ito. Passport, syempre, kailangan ng passport. Bank book. Uh, gamot. Importante na may gamot. Uh, flashlight. Ayan. Flashlight. Kasi pag uh, magagamit natin tong flashlight kung mawala ng ilaw. Mawala ng kuryente. Tapos, siyempre, power battery, power bank. Ayan, may power bank ako. Ah, siyempre, cellphone. Kailangan dapat ay full charge ang cellphone mo. Kasi kung mawala ng battery, uh, mawala ng kuryente, pwede tayong makakontak ng sinong gusto nating tawagan, emergency. Tapos, charger. Ayan. At huli ay mask. Itong maliit na bag guys, hindi siya magkasya doon sa mga mahalagang bagay. Kaya nilipat ko po dito. Ito po yung bag na bili ng palangga ko sa Cyprus.
At huwag kalimutan ang mask. Huwag kalimutan ang mask kasi alam mo nyo naman pag once na uh, huwag naman sana mangyari pag uh, pag mapulbos ang building, uh, sabagay wala din naman makakapasok na alikabok dahil uh, dito ay sarado at may guma pa yan sa gilid ng pintuan. So ito yung mga handa ko at kasama ko dito sa room namin ni Lola, dito sa shelter. Siyempre tubig, baso, inumin, tinapay, kasi ang tinapay, tinapay na hindi masisira, okay? Tapos pampers ni Lola. Tapos siyempre, arinola. Kasi mamaya aabutin kami dito ng ilang araw. Uh, sa mga nagtatanong guys, it, ang sahig na ito is, ano din to, bakal. Bakal ang kwarto na ito. Ah, uh, so yun lang po. Kailangan po kayo maging ready. Actually, gobyerno hindi naman po sila nagkulang ng paalala sa amin. Nagtitext po yan. At ang T V naka-live. So, nagsasabi po sila kung anong uh, dapat namin gawin. At saka, mayroon din pala electric fan dito. Ayan, pag-aabutan kami dito ng ilang oras, ah, kung mayroong kuryente, kahit siya mainit, kasi sarado ang, ang kwarto, so may hangin pa rin. Okay, so sa lahat ng nanonood sa aking video, salamat. Keep praying for Israel. Bye-bye.